Jung Gung trending news that's live. Stay in the know, feel the vibe. From the headlines to the hottest takes, we've got the stories that everyone makes. Jung Gung trending, hear it now. Breaking news will show you how. From the streets to the global view, Jung Gung's got the latest for you. Jung Gung trending, never a miss. Stay ahead.
Ayan guys, no, magandang magandang araw sa inyong lahat. Nako, eto. Ayan guys, no. Ayan, ipi-play lang natin to guys, no. Magandang uh, nanalo ng Kalang de Bomba ay si Willie Michael. Sana hindi naman siya dadalo. Balang araw mahati ang grupo nila in the mismo kapamilya, magpa-party-party, maghiwalay, maaaring magkakapatid, mismo magkakalaban-laban. Nakita niya naman ang nangyari sa magkapatid na Binay. Oo nga eh. So ito ha, may D D S supporter, pito ang kanyang uh, warrant of arrest, no? Talagang ganun kawalang hiya itong taong ito, no? So may na, may nakuha tayong balita, no? Ito palang uh, appointee, no? Ombudsman appointee ni Digong, no? Ay uh, wala namang <laughs> wala namang complainant eh, nagbigay ng summon, ano? Yun yung ating pero ngayon nalulako naman na to, no? Yung D D S kasi sa The Hague bagsak na, lalo pang pinabagsak nitong Maharlikang walang hiya.
Kababayan na nagki-create ng division para guluhin kayo. Alam nyo ba, kausap ko si Spokes Harry few hours ago. Ano ang sabi sa akin? Maharlika, nakakalungkot.
Oh. Oh.
Nung kahapon ba yun? Hindi ngayon ha, kahapon. Apat lang daw sila dumating doon. Apat lang daw sila dumating doon. Okay, nakakalungkot kasi konti na lang yung tao. Dumating si Cong- Congressman Pulong, wala na ako doon eh. 'Di ba? Apat na tao, konti na lang daw sila. Tapos sabi na, sabi ko sa kanya, ano sa tingin mo? Ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit hindi pumupunta yung tao? Actually, hindi kami nagkawatak-watak. Wala pong nagkawatak-watak. Dahil sa trato ng mga tao doon na feeling nila sila yung nauna doon. Yung trato sa mga bumibisita from all over the world na hindi sila friendly.
Oh. Hindi talaga. Lumabas din yung natural. Inano sila, in-exile silang dalawa ni Harry Roque. Inatsyapwera pala sila. Pinatalsik sila talaga. Kaya napilitan siya umuwi ng Amerika. Bandang huli, inano niya rin, hindi ko na lang sinama eh. Bigla na lang kaming inano ni Harry Roque, tinabla daw sila ron.
Kasi nga nambo nang-aano sila, nambubudol, eh.
Sambahin
Lalo na 'tong babaeng 'to, malakas mambudol 'to silang dalawa, nanghihingi sila ng kung ano-anong mga pabor, pagkain, nanghaharbatera sila, nang nang-aano sila, nang-aarbor, nagbebenta, one hundred dollars na talaba, eh, dun lang naman nila kinuha. Gano'n nila ginagawang tanga. Tapos inamin niya wala daw na siyang pera kapag balik niya, hindi ibig sabihin, umaasa pala siya na may magbibigay sa kanya ng pera 'pag pumunta siya sa The Hague. Pumunta siya wala siyang pera. Sabi niyang gano'n, "Wala akong pera, umuwi ako wala akong pera." Kailangan pala pag-uwi niya dapat may naka naharbat siya, eh, ano siya doon, tinabla na silang dalawa.
ka para gawin kang boss, para ikaw ang bida-bida doon. Dahil man nagpupondo sa'yo, putang ina mo. Huwag ako, ako pa binangga mo. Tang ina ka, hindi ikaw. Ginugol, ang laban ko personal. Pitong warrant of arrest. Ikaw ba may
Pito warrant of arrest, ah, ibig sabihin niyan gano'n ka kagagago kang tao ka. Gano'n ka kasama. Biruin mo pit kababae mong tao pito warrant of arrest mo. Eh, puta tinalo mo pa si Asiong Salonga, eh. <laughs> Puta pito warrant of arrest mo, eh, di ibig sabihin napakademonyo mong tao ka, 'di ba? Paano ka magkakaroon ng pitong warrant of arrest, ibig sabihin may probable cause yun. Wa warrant of arrest na yun, ibig sabihin aarestuhin ka ng walang hiya ka. Pito, ibig sabihin gano'n ka katarantado, gano'n ka kawalang hiya, gano'n ka kademonyo, 'di ba? Pito ang warrant of arrest mo. Hindi ka puwedeng maging pari nun, 'di ba? Mahihiya sa'yo si Satanas, eh. Biruin mo pitong warrant of arrest. Saan ka naman nakakita na isang tao inisyuhan ng pitong warrant of arrest, eh, pupuwede mo na 'tong ilagay sa Guinness Book of World Record ng mga kawalanghiyaan niya, eh.
warrant of arrest? Pitong
Paano pitong warrant of arrest niya kasi puro kagaguhan ang ginagawa sa buhay, puro pandarambong, puro pang-i-scam, scammer 'to, eh. Mamamatay tao pa daw 'to, pinatay yung asawa niya raw.
warrant of arrest. Ikaw ba may warrant of arrest?
Ang yabang.
Pitong of arrest. Ikaw ba may warrant of arrest?
Pinagmamalaki niya pa yung pitong warrant of arrest, pinagmamalaki niya pa yung kawalanghiyaan niya, oh.
Pitong warrant of arrest.
Pitong warrant of arrest mo, puro kawalanghiyaan yun. Kasi hindi ka naman didemanda diyan kung 'di ka walang hiya, eh. 'Di ba? Kung nagsasabi ka na naman totoo, sino naman magdedemanda sa'yo, 'di ba?
Ikaw ba may warrant of arrest? Pitong warrant of arrest. Ikaw ba may warrant of arrest?
Hmm.
Ang laban namin ni Harry Roque, personal to. Kayo mga duwag kayo. Puro kayo patwitams yung grupo mo.
Naku, ah.
Okay?
Hindi okey, eh.
Magkampi-kampihan pa kayo lahat. Pagbubuhulin ko kayo.
O mag yung mga D D S daw diyan sa may Hague, magkampi-kampihan daw kayo diyan, pagbo-bowling kayo nitong walang hiyang 'to, oh. Kayo daw yung mga anong pangalan niyan, yung nasa I C C, yung mga nasa The Hague.
Magkampi-kampihan pa kayo lahat, pagbubuhulin ko kayo. Magkampi-kampihan pa kayo lahat, pagbubuhulin ko kayo.
Kita mo?
Kaya gusto ko malaman ng taong bayan, siya ang nanggulo. Hindi po nagkawatak-watak ang mga Duterte supporters. Nagtampo lang sila. Kasi binaboy mo.
Binaboy mo.
Nag-impose ka ng rules.
O ano pakialam mo sa rules? Maganda nga yung merong rules na sinusunod para hindi magkagulo-gulo. Hindi ka lang nila pinaporma. Ayon sa'yo, pinali-, pinalayas kayo. Hindi kayo pinansin. Initsepwera kayo doon sa The Hague. Kasi nga, ang lakad nyo iba. Di ba? Ang lakad nyo kasi kawalangyaan eh. Di ba? Puro kayo kawalangyaan ang gusto nyong gawin. Eh ayaw nila ng kawalangyaan. Ang gusto nila makawala si Digong Duterte. Eh yung ginagawa ninyo, imbis na makatulong yung gobyerno, si P B B M, eh inaasar nyo palalo. Eh nakakulong na nga yun doon, di lalong, di ba? Very powerful si P B B M ngayon, sinusunod siya ng lahat ng bansa. Kaya kahit na si uh, V P Sara nasa may Australia ngayon, wala yon, walang magagawa yun. Hindi, hindi kakampihan ng Australia yon. Um, may possibility lang na pwede sa kanyang mag-ano, ay ang Serbia at ang Belgium. Ang Australia mukhang malabo yan kasi alay yan ni P B B M. So tignan natin to ha. Uh, balikan natin yan. Tingnan mo sasabi niya.
Na wala naman dapat rules doon. Lahat doon voluntary.
Anong, anong war rules? Eh, ikukulong na nga kayo dun sa The Hague. Di ba? Nagkaroon na nga ng rules, nilagyan na nga ng mga barikada ron. Nila. Maraming rules doon. Kaya nga kayo nilipat eh. May mga rules doon dahil yon ay bansa na uh, puro rules, di ba? Kailangan doon na kayo sa ano, bawal doon yung mga community nagrereklamo. Eh, tarantado kayo eh. Uh, wala kang sinusunod palibasa, taga-Amerika kang walang yaka. Sa Amerika, walang libel eh. Eh, hindi doon, hindi po pwede ang kagaguhan mo, di ba? Eh kayo, uh, insulto kayo ng insulto sa presidente. Eh sino ba yung nakakulong? Hindi ba si Digong? Eh sino nakawawa? Eh di si Digong, tarantado ka talaga kahit kailan. Buti sana kung hindi nakakulong si Digong, okay lang. Magaganyan ka. Eh si V P Sara, may kaso pa. Iniinis nyo ng iniinis, dalawa kayo ni Harry Roque. Mag-antay-antay lang kayo ni Harry Roque na malapit naman kayo madampot na eh.
Nagbida-bidaan kayo doon.
Nagbida-bidahan doon, hindi bida-bidahan yon. Hindi ka lang nakapangbudol. Hindi ka nila pinaporma kasi alam nila na bude, mangbubudol ka lang doon. Mga harbat lang kayong dalawa. Eh tarantado kayong dalawa eh, di ba? Gago kayong dalawa ni Harry Roque. Walang hiya kayo. Para kayong ito, oh.
Kayo, galit ang tao. Baka mamaya tirahin na naman <laughs> channel ko, sigurado na naman 'to eh. Ayan, no? Sabi, the most hated man in the Philippines right now. Oh. Ito naman, nag-iimbento ng mga batas, no? Lumala-, lumabag talaga siya sa, ano, sa saligang batas, no? Wala namang ganun eh. So,
Kababayan
tingnan nyo to guys, no? Pupunta tayo. Ay nga pala yung itong siraulong to. Ah, may sira, may sapak pala ulo nitong pulis na to, no? Buti natanggal na servisyo. May, may sapak na daw yan, inano na yan, pinagamot na. Eh, pag minsan, ah, ano siya uli, nag, pag hindi nakakainom ng gamot, ayun, nagiging ano. Eto, hindi malinaw to eh. Mamaya meron tayong papakita natin yan. Ah, sa mas malinaw na ano, ah, malinaw na kopya.
Halimbawa,
Biri mo, apat lang, oh. Pumunta sila pulong, apat na tao lang daw daw nandoon. So, wala na. Ito guys, no, yung ten billion worth of shabu inside fishing vessel seized by Philippine Navy in Zambales, no? Kaninong fishing vessel yon? 'Di ba? Galing daw yan sa isang ano, no, isang bro, ten billion worth of shabu. Tinatapon sa dagat tapos kinukuha ng mga ano, mangingisda. Ay putya, China yan, eh, mga China, China, Chinese yan eh, di ba? Ito nga pala yung ating kay Lete sa P B B M sa Osaka, Japan. Ah, yung ating, ang pinag-uusapan diyan yung ano ating ano eh, yung ano ba tawag doon, tourism. Ah, maganda yung ano eh, ah, anuhan ng bansang Pilipinas at ng Japan, ano? Ah, talagang matindi yung ano natin diyan, ano? Ah, take natin diyan. Kaya nga biglaan yung pag-alis ni ano eh, ni biglaan ang pag-alis ni P B B M niyan eh. Last ano na, last minute na, no? Yung pag-alis niya, 'di ba? So ah, yung sa may Philippine Pavilion Expo twenty twelve Osaka, no, June twenty, highlighting the country's creativity, innovation, and cultural pride of the global stage. The first couple explored immersive features such as the A I photo booth and dancing with nature and witness the vibrant, no? So, yung sa Japan yan, Philippine artistry, yan ah. Uh, the D O T served as a chairperson and commissioner general of the Philippine Organizing Committee for Expo twenty twenty-five Osaka by virtue of administrative order signed by the president, no? So, nag-ano pala tayo ron, no?
Yung mga uh, ano natin, ano, nakipag, uh, ano tayo sa Osaka, Japan, ano. Ayos yan, ah. Um, parang expo-expo natin, mga product-product, ganyan. Maganda tong ginagawa ng presidente natin na nakikipag ano tayo sa iba't ibang bansa, no? Nakikipag-cooperate. Tapos, ah, meron pa tayo ritong papakita, mas malinaw na kopya. Ito yung Ombudsman asked Vice President Sara Duterte to answer alleged confidential fund misuse filed by the House of Representatives, no? Pero ang ombudsman na pala ito ay si Martires, no? Si Martires pala yan, eh wala namang, ang masakit kasi dito, sino ba tong Ombudsman Samuel Martires? 'Di ba? Wala namang ano guys, no? Romy, good afternoon. Ah, uh, Sir Junggong, ay, good afternoon. Maraming salamat sa inyong pagbisita. Itong guys, no, yung Duterte's pet, no, Ombudsman Samuel Martires, eh noong twenty eighteen, inano ito eh, kung ako magkamali, twenty eighteen, ayan no, inano siya, inappoint siya na uh, ombudsman. Ngayon, consistently protected Duterte, became an excellent political weapon. Matagal na to ha. No action over Duterte corruption S A L N. Yung S A L N niya, uh, yung sa may ano, pinatanggal nila yung Ferrer ba yun? Carandang, si Carandang. Yung ombudsman, tapos ito pinalit yata. Failed to punish cops involved in E J K, failed to prosecute Duterte, allied plunderers. So, yung mga alay ni Duterte na plunderers, nag-fail to prosecute siya, no? Nag-fail din siya ng mga sa E J K, kaya nga nakulong si Duterte doon dahil walang kaso sa Pilipinas eh. Kasi nga, uh, dinidismiss nitong gago rin na to, no? So, anong mangy-, anong mangyayari dyan? Anong mangyayari ngayon dito? Bakit wala namang tinanggi ng uh, House of Representatives na wala naman silang pinapile, no? Meron sila, i-, inano nila, no? Ang tawag doon, i... Ano ba tawag doon, guys? Yung inano na lang nila yung yung kopya, no, sa ombudsman, no? Pinakita lang nila, no? Niresent lang nila, inintroduce lang nila, pero wala silang complaint na pinapile. Wala pang nagpa-file ng complaint. Tinanggap sila sa office, sixteen or seventeen. sixteen or seventeen. Tapos nineteen, two days or three days lang guys, meron na kagad siyang manifestation, no? Inano niya kagad si V P Sara, pinapa-answer niya na kagad. And ito, ni, pinapa-answer niya na kagad si V P Sara, two, two days, three days pa lang. Biri mo, seventeen yata, sixteen binigay, seventeen natanggap. Tapos nineteen, pinapasomo na si si Sara. Kasi ito, tat, ang pagkakaalam ko, July thirty, wala na to eh. So, ano, ano plano nito? Ano agenda niya? Rerepasuhin niya yung kaso, tapos i-dismiss niya yung kaso ni Sara. O, edi ayos na, di ba? Na-dismiss na sa Senado, madi-dismiss pa ombudsman, tao nila lahat. Tao nila si eto, tapos tao rin nila si Chiz Escudero, at saka yung mga sip-sip doon na Senate Decato. Eh, walang mangyayari talaga. Yan, no? Kapal ng mukha, di ba? Big, wala namang complainant, bigla niyang ano, ang, ang binibilisan niya kasi malapit na magretiro. O, ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin, inutusan siya, uh, isomon mo ko, di ba? Isomon mo si V P Sara, tapos i-dismiss mo yung kaso. I-ano mo yung kaso sa ombudsman. Kasi pag iba humawak niyan, yari. Pero pag ikaw ang humawak niyan, syempre alam na, na alam na this, di ba? Hindi pa nagpa-file ng complaint ang House. Bakit? Kasi nga inaantay siyang mag-resign eh. Kaso nakialam siya bigla. 'Di ba? Kahit walang complaint, kahit walang complainant. Yun yung nakakatakot. Kaya guys, wala na. Pag oras na na-dismiss sa ombudsman, wala na, makakalaya na si V P Sara. Sa tingin ko, wala na mangyayari sa mga kaso nito. Wala na. Mahirapan na tayo rito, guys. Ito yung, kasi ito yung last resort natin eh. Pero meron pa ako naiisip na ibang mga bagay-bagay. Pero, siyempre hindi ko na sasabihin ngayon dahil sensitive eh. Imagine na legal expert din tayo, no? Uh, matagal din ako nagturo ng saligang batas. May alam din ako sa batas. Plus, meron din akong, siyempre, katuwang na A I, no? Marunong ako gumamit ng A I eh. So, meron akong mga legal strategy pa na natitira. If ever na ano, pero hindi ko na babanggitin dito kasi pucha, nag, nakagawa sila ng mga ano eh, katarantaduhan. Katulad nito, bigla na lang ipinasok itong ombudsman, si Martires pala yung hahawak, eh di wala na. Ano pa mangyayari sa kaso? Di ba? Wala na yun. Uh, mm. Romy Diaz, thank you ha. Mm, ayan, ayan ang gusto ko kay Romy Diaz, talagang uh, talagang solid talaga sa atin, ano. Talagang gumagawa siya ng kapamaraan, ano, para matulungan yung channel natin umangat. Kasi nga, alam niyo naman ang ginawa sa atin. Alam niyo naman kung paano tayo tumikada, malalaking tao to. Senador, Vice President, Ombudsman, uh, Senate President, wala tayong sinasanto rito.
Hmm? Ang one, ano, one month na ba natanggal yung ano ko? Ah, uh, may ombudsman na yan eh. One month na palang nawawala yung channel ko, no? So, mai-retrieve ko pa naman yan, guys. Ano nga lang, by, ano na, by sa court na. Ah, madugo lang yon. Pero hindi pwedeng di ka manalo ron. Kasi, ah, ano yun eh. Ah, kailangan may third party na titingin. Hindi pa pwedeng sila lang ang titingin nun. Kasi pwedeng bayaran kasi ang Google Philippines o yung mga ano nila at atakihin yung mga katulad ko, pro B B M ako, at alam ko yung batas, naintindihan ko, hindi sila makalusot sa atin, papatira yung channel ko. Tapos sasabihin nila, hindi pwede kasi algorithms, uh, protect the system, di ba? Eh bakit? Wala, may third party naman ah. Di ba? Meron namang uh, second opinion ah, di ba? Ipa third party natin. Di ba? Patignan sa ibang specialist, di ba? Kung talagang may violation ako, explain nila ron. Di ba? Yun lang naman ang gusto ko mangyari sa channel ko eh. Tignan ng ibang ano, hindi yung mga binayaran dyan o yung mga galit sa akin. Eh, matagal na silang galit sa channel ko eh. Matagal na nilang gustong tirahin yan.
Halimbawa, halimbawa.
Dahil yung presidente niyan, hinamon ko ng, hinamon ko talaga ng uh, debate. Sa totoo lang, hinamon ko ng debate. Nakikipagdebate nga ako sa A I, tinalo ko nga ang A I sa debate. Nagsorry nga ang A I eh. Di ba? Hmm. Dahil wala pala siyang facts na mailabas eh. Kasi tayo, facts by facts tayo eh. Ganun yan. So, yung ombudsman na appointee na si Martires, biglang nagsummon kay V P Sara kahit walang complainant. Dahil tinanggi ito ng House of House House, no? Ng House of Representative. Wala naman daw silang kino-complain. At hindi sila mag, tingin ko, hindi talaga sila magpa-file ng complaint dahil kilala nila si Martires eh. Di ba? Sino naman tanga magko-complaint diyan? Di ba? Eh, alam natin na hocus magic, focus, focus ang <laughs> gagawin yan. Kaya inaantay nila, magpasampayan sila ng kaso kapag ka-retired na yan. Eh kaso, pinakialaman niya, no, kahit wala namang complainant, pinakialaman niya. Anong pakay niya? Bakit bigla niyang minamadali? Di ba? Alam na natin ang gagawin niya. Di ba? I-dismiss niya yung kaso na graft and corruption ni uh, V P Sara para wala na makapagdemanda pa sa kanya. Di ba? Iko-close niya para hindi <laughs> man-double jeopardy. Di ba? Siyempre, tayo naman, kabisado natin batas, alam natin kung paano gagawa ng paraan yan.
Loko-loko. Akala mo ah. Marami pang bala na titira ang house. Hindi lang kayo ang matalino, hindi lang kayo ang may utak. Lahat ng mga legal strategy na ginagawa ninyo, eh, sa, sasabog yan sa pagmumukha nyo lahat. At ikaw, ano ka, Harry Roque, at ikaw si Maharlika, sinusuka na kayo dyan sa dahig. 'Di ba? Hindi na kayo pwedeng mambudol dyan. Kumbaga, ano na kayo dyan, ano tawag doon? Ah, ano ba tawag doon guys? Yung hindi ka na po pwedeng tumapak doon. Persona ng grata na kayo dyan. 'Di ba? Persona ng grata na kayo dyan sa dahig. Hindi na, wala na kayong maloloko dyan. Kaya galit na galit ka, nagmumura ka. Eh ano kung may rules doon? Ano? Eh, kung bumisita ka lang naman doon, ano, bakit kailangan mo makipag-away doon at pakialaman yung rules nila? Pinakikialaman mo rules nila, galit na galit ka kasi hindi ka makapang-harbat. Hindi ka nila pinaporma, pinalayas pala kayo dyan ni Harry Roque. So hindi na kayo makakaporma pa. 'Di ba? Lalo ka na. 'Di ba? Kasi alam nila na mga harbat ka na naman dyan. Manloloko ka na naman ng O F W, manghihingi ka na naman mga ano naman kayo, manghihingi na naman kayo ng pera. Papalibre na naman kayo, ganyan. Gagamitin niyo si Digong, di ba? Yan ang ano niyo eh, ginagawa niyong ano. Eh sino ka ba? Eh B B M ka, kaya nga maharlika ka eh. Kaya ka lang naman nagalit kay B B M kasi hindi ka nabigyan ng posisyon, di ba? Kayo ni nabigyan ng posisyon tong isang Vic Rodriguez, kaso gumawa ng kalokohan yata doon sa sugar. Tapos ngayon magagalit-galitan, no? Ah, mas marami kasi ako natutunan sa inyo, Sir Jong. Salamat naman. Yung ating knowledge, guys, dalawang A I ang katulong, no? Hindi, hindi lang ako isang social scientist. Biyasa akong gumamit ng A I. So, talagang yung ad cautelam na yan, talagang may explain ko talaga sa inyo na maayos yan. Wala talaga yan sa saligang batas. Hindi po pwede talaga sa ruling yan. As in, hindi siya nag-e-exist. Sa mga court, no, regular courts, pwede yung ad cautelam na yun. Pero pagdating mo sa impeachment, try and ano lang yan. Kasi political in nature yan eh. Ano lang yan. Try and uh, decide. Yun lang naman yan. Uh, pag pumasa ng one-third. Yun lang naman ang requirements niyan eh. Di ba? Wala nang, hindi mo pwedeng mag-extracurricular activities ang Senate President niyan. Hindi magyay, pwedeng magyabang-yabang ang Senate President niyan dahil sila yung mga judges. Di ba? Hindi sila defender ni V P Sara, hindi sila ang abogado. Yung spokesperson ng Senado, hindi siya abogado ni V P Sara, so wala siyang pakialam sa kaso ni V P Sara. Di ba? Hindi niya kailangan depensahan or mga motion, mga file, mga delaying tactics. Huwag niyo kaming pinagloloko.
Kasi, yung style ninyo, wala naman, di naman kayo matalino talaga eh. Tanga nga kayo eh. Di ba naman kayo mga tanga, eh, malakas ba yung Duterte? Kung malakas siya sa Duterte pa lang eh. Ilan ang pumasok? Dalawang piraso? Duterte? Di ba? Di sana pumasok na yung Vic Rodriguez, laging inaano ni ano, di ba? Wala nang lakas ang, wala namang lakas ang Duterte na. Kasi kung at least lima lang masana pumasok, di malakas ka na. Pero mo dalawa, Bong Go at saka si, si Bato. Eh dati ng senador yun eh. Siyempre marami ng kakilalang mayor yun. Di ba? Maram-, barangay captain na binigyan nila ng mountain bike. Di ba? Tapos nabalitaan ko may dalawang libo, tatlong libo pang pinamimigay, pinamudmod. Saan galing yun? Eh malamang sa Pogo, kaya nga natanggal ang channel ko, di ba? Yun lang naman ang dahilan nun eh. Yun lang naman ang topic ko eh, di ba? Pero alleged yun. May nagsabi sa amin na sa Pasay, ang nagmay hawak daw ng Pogo dyan, an, pa daw, ah, allegedly, ay si Bong Go at saka si Bato. Sila pa rin daw may hawak. So, tapos nagalit na sa akin, di ba? Pinatira ang channel natin. Eh, nagtatanong lang na, walang masama sa mga nagtatanong eh. Kasi nagtatanong ka nga kasi may, may ganong accusation. Sasagutin mo yon. Kung wala namang katotohanan yun, di, walang katotohanan yun. Di ba? Kagaya nung kay ano, Digong, sabi, tinanong siya, sinabi mo bang addict si P B B M? Addict? Wala akong sinasabing addict. Even you kill me one thousand times, wala akong sinabing ganun. Yung sinasabing addict, wala akong sinabing ganun. O, di ba? O. Tama lang yung tinatanong mo. Kaya nga tatanungin natin, itong isa pang tarantado, yung si, ano pangalan nun? Yung si Congressman dating Cong-, Teves, sabi niya addict si P B B M. Dapat tanungin natin yan. Di ba? Baka totoo. Baka meron siyang mga ebidensya. Dapat hindi natin ni ano yan. Dapat, uh, alamin natin punot do. Tanungin siya ng mga media. Kausapin siya. Ano yung sinasabi mo dati na may addict si P B B M? Asan yung ebidensya mo? Dapat ilabas yun. Tapos yung Cardema, med ini-impeach niya raw si P B B M. Asan yung impeachment? Dapat i-file yun. Tulungan ni Pulong Duterte. Hindi itong puro tago ang ginagawa nila eh. Palibasa may kaso rin siya eh. Si Pulong Duterte eh. Di ba? May kaso rin siya, yung sila Mans Carpio, di ba? Eh wala, ayaw rin umuwi. Puro sila nasa ibang bansa. Australia, Hague, paikot-ikot lang sila ng iba't ibang bansa eh. Para sila nagre-rego doon na ang daming pera eh. Hindi maubusan ng pamasahe eh. Tapos, ano pa ba ang ano nila? Yan. Ah, uh, oh, share, oh, share muna. Baka mag, mag baka makaligtas. Oh, paki-share nga guys. Maraming salamat sa mga nag-share. Thank you so much. I love you all. Pagpalain ka ng Panginoon Diyos.
Tapos na po ang ating, uh, ano, no. Ayan po yung ating pag-uulat, no. Ayan po yan. Uh, titignan natin yung gagawin nitong ombudsman na to, kung ano yung gagawin niya. Salamat po na marami. Salamat kay Romy Escalera and uh, Willie Mike Lau, no. Talagang tunay natin na palakpakan natin itong dalawang to. Huwag kayong mag-alala, mga kapanalig. Pagka tayo eh medyo pinalad, no, huwag kayong mag-alala. Kayo ang yung mga tunay natin mga supporters, may kinabang kay lahat. Tandaan niyo sinabi ko sa inyo. Salamat po na marami. I love you all. Lalo na itong dalawa na to, Willie Mike Lau and Escalera Brothers. Talagang uh, solid sa atin yan. Ayun lang guys ha. Salamat na marami.